topic natin ngayong araw na ito ay pagandahin at paputiin ang inyong mga paa. Um, marami kasi nagsasabi na pangit daw yung paa ko. Kaya naging topic ko din ito. Paano kaya bigyan ng tips kung paano pagagandahin at papaputiin ang inyong mga paa. So, syempre, gusto natin ganitong kaganda yung paa natin. Syempre, babae tayo. Gustong-gusto natin yan. Ganda, di ba? Pero, itong mga paa natin na to, meron din niyang mga problema o mga pwedeng maging sakit. Una, yung bitak-bitak na balat sa paa. Nako, napakarami niyan. Lalo na yung madalas mamalengke, yung laging basa ang paa. Kung yung trabaho niya, laging nababasa ang paa. Malaking problema to ng ating mga kapatida, no? Yung iba naman, may alipunga, may tinatawag na bunyon, o lumalaki yung buto dito. Yung iba may kalyo, ingrown na kuko, plantar fasciitis, masakit to, lalo na sa paglakad dun sa sakong ng paa. Yung iba naman nagpapaltos. So, ituturo natin ano yung mga pwedeng gawin. Ano? una sa lahat, yung bitak-bitak na balat dito sa ating paa, eh, paglaging basa, yung, yung yung ating mga paa. So, tapos very dry yung skin, hindi nalalagyan ng lotion or moisturizer, kaya nagiging bitak-bitak. Yung alipunga naman, fungal infection yan or athlete's foot sa pagitan ng mga daliri or dun sa sakong ng paa. Nagbabalat-balat, pwedeng very dry or yung iba naman, mamasa-masa pagitan ng mga daliri dun nakikita. Bunyon, kapag umidad, lalaki dito. Yung buto dyan, kaya ang tawag doon, bunyon kalyo, pag uh, masikip ang inyong mga sapatos, nagkakakalyo. Ingrown na kuko, maling paggupit ng kuko. Plantar fasciitis, masakit dito sa may sakong. Paltos, madalas dito ang mga paltos o dun sa mga daliri. Ngayon, pag nagkaroon na ng ganyan, paano gaganda ang ating paa? Or ano yung mga pwede nating gawin o igamot? Doon sa una, yung bitak-bitak na paa, maganda. Ito, di ba? Bitak-bitak doon sa likod. Gusto natin kuminis naman ng ganyan para makapag tayo. Ang gagawin natin, isusok natin o babari natin yung paa natin. Pwede lagyan ng asin, pwede din ng sabon ang mga ilalagay natin o pwedeng lemon. Para pumuti, pwede din isang buong lemon sa isang planggan ng tubig or kaya oatmeal. Pwede din, ibabad nyo yung inyong paa. Tapos, iscrub nyo dito sa may likod. Ah, ang pang-scrub, pwede yung hilod. Yan, yan ang hilod natin, yung batong pang -hilod. Pero may mga nabibili din pang-scrub na ng paa. O kaya yung lufa, o pwede din towel. Tapos lalagyan. Pagkatapos, tuyuin nyo, lagyan nyo na ng olive oil o kung ano yung nasa kitchen nyo. Pwedeng vegetable oil. Pwede din naman lotion or moisturizer. Kung gusto nyo, sa gabi, maglagay kayo ng medias para maging maganda ang inyong paa. Ito, meron mga pangtanggal ng mga dead cells sa ating balat. Nabibili na yan ready. Ngayon, um, itong soak na to, pwede nga yung ating asin. So, gusto natin maligam na tubig. Huwag masyadong malamig. wag din masyadong mainit kasi lalong nakaka-dry yan. So, madalas nilalagay asin. Ito ang mga example ng pag-exfoliate. Pag so, pag nababad nyo na, gusto nyo exfoliate. Gusto nyo yung pumice stone, kuskusi ng hilod, o trapo, o lufa. Ito yung mga lufa. Yung buong paano, once a week lang naman ang pag-exfoliate. wag masyadong madalas kasi lalong madadry dry or pwede kayong gumawa ng sarili n'yong pang-exfoliate. Halimbawa, kalahating lemon, dalawang kutsarang olive oil, tsaka dalawang kutsarang brown sugar galing sa inyong kusina. Tapos 'yun yung uh, ipapahid n'yo or imamasahin n'yo do'n sa inyong paa. Tapos banlawan n'yo na at tuyuin n'yo na. eto Pwede rin pag pang exfoliate nyo yung mga nabibiling lupa o yung mga bato, pumice stone. Pagkatapos, pag natuyo nyo na, pwede nyo alaga ah, ng lotion. Pwede cocoa butter, shea butter, or pwede yung ating coconut oil. Maganda siya. Pwede nyo rin lagyan ng foot powder, ah, lalo na kung ang problema nyo ay eh, yung athlete's foot. Tapos, sa gabi, lalagyan nyo ng medyas kung naglagay kayo ng moisturizer or ng foot cream o ng lotion para sa paa. Ang tamang paggupit ng kuko dapat square. Huwag pupudpudin, huwag bibilugin, yung iba ginagawa pang triangle o V-shape. Huwag po dapat square lamang para hindi magkaroon ng ingrown problema ding isa sa paan nagkakapaltos kapag masikip ang ating sinuot na sapato. So, pag ganyan, hugasan nyo lang sabon na tubig, tuyuin, tapos lagyan nyo na ng band-aid. Kailangan naka-band-aid yan kasi paan natin dudumi para wag ma shot. Tapos, sa gabi nga, uh, paraan din para gumanda yung paal. Basta wag nyo kakalimutan. Kahit pagod na kayo, lagyan nyo ng lotion, cream, Pwede din petroleum jelly, tapos suutan nyo ng medyas, o kaya coconut oil. Ngayon, dun sa mga nagpaltos, sigurado ako yung inyong sapatos ay napakasikip kaya nagpalto. So, maglagay kayo ng mga paddings. Pwede nyo lagyan ng powder para mas madulas. May mga nabibili din parang mga lotion or ointment. Pwede rin yan. Magsuot din kayo ng medyas kung close shoes yan. Pero higit sa lahat, kailangan tama ang pagbili nyo ng sapatos, sa bandang hapon kayo bumili ng sapatos, tapos may allowance na half inch. Pumunta naman tayo sa ingrown toenails. Kaya nagkaka-ingrown, yung iba nagsusot ng mga pointed shoes. So, mangyayari dyan, nasasaktan yung kuko doon. Ang gusto natin, medyo malapad na sapatos. Pag nagkaroon na kayo, ng um, ito, ang nangyayari din doon sa mga kuko, pag sobrang sikip, ang sinusot yung sapatos, ganyan, no? Nag-curl nag papaloob yung inyong mga kuko. Dahilan, uh, pinudpod yung paggupit ng kuko, laging naka-high heels, laging pointed shoes, so gusto natin leather shoes, ha, para hindi dumudulas yung, yung dulo ng inyong mga daliri doon sa dulo ng sapatos. Tapos, kawawa din yung mga madalas nakatayo so nagiging problema din nila paa at kuko. At syempre, kapag nagpregnant or nag gain, nagkakaroon din ng mga ingrown toenails. Makikita nyo, pupula, masakit, yung iba may nana. So pag ganyan, laging sinasabi ng mga surgeon, lagyan natin ng betadine o yung povidone iodine. Babara natin, 3 times a day. Tapos, iso-soak nyo rin, iwa warm compress nyo rin kung kaya, mga 3 times a day. Then, warm compress muna bago lagyan ng povidone iodine. Tapos, yung next gupit nyo, nakita nyo ito, oh, medyo pa-triangle kasi. So, gusto natin is square Yan. So, pwede nyo isok sa warm water kapag napakasakit. Tapos, sabi ko nga, lagyan ng betadine ng isang maliit na bulak. Tapos, ilagay nyo dun, iangat nyo konti yung nail para pag tumubo siya, huwag papaloob, medyo papalabas na. Tapos babarin nyo ng povidone iodine. Pwede nyo lagyan ng pangtakip, yung mga band-aids para hindi ma-infeksyon. Siyempre, kailangan uh, kung gusto nyo, yung mga babae gusto ng nail polish. Ang problem lang dito, minsan, pag tuloy-tuloy nag-nail polish, nang naninilaw yung ating kuko. So, para maiwasan yon, pwedeng maglagay muna tayo ng base coating yung walang kulay bago nyo, yung pangalawang coating nyo, yun na yung may kulay kasi ngayon uso yung technicolor eh. Bawat daliri, iba't ibang kulay ng nail polish. Tapos, ganun din sa pedicure, para malambot yung kuko, isusok, isquare ang paggupit. Huwag nang gaanong gugupitin at ipupusher yung cuticles natin. Kawawa naman. Ah, medyo ipush lang konti, pero wag nang gupit ng gupit. Tapos, Uh, yung mga matitigas o yung dead cells, pwedeng tanggalin. I-massage nyo muna with lotion. Yan, para gumanda yung paa. Tsaka kayo maglagay ng inyong nail polish. Pati dun sa gilid ng kuko, lalagyan nyo ng lotion. Yan, so ganun din lagi. Soak, scrub, pa tamang paggupit, moisturize at massage. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng nail polish para sa magandang paa. Siyempre, gusto rin natin, uh, kung may extra budget kayo, alam nyo, para pumuti yung ating paa. Merong mga cream or lotion, yung merong sunscreen or sunblock. Eh, yung paa natin, pag laging naka flip-flops o kaya uh, open shoes tayo, maganda yung lotion natin. May sunscreen or sunblock din para wag iitim ang ating paa. ba diba, gusto natin maputing paa. So, kailangan may sunscreen or sunblock kung may extra budget. Tapos, i-exercise din natin ang paa natin. Kuha tayo ng golf ball or tennis ball. Iikot-ikot nyo dun sa ilalim. Lalo na ito, nasabi ko kanina, plantar fasciitis. Ito yung gagawin nyo. Pagulong-gulong, limang minuto. Tapos, pwede din to, oh, yung kinukuha yung towel, may exercise yung paan nyo dyan. Pwede din, holen o oh, yung jolens. Kunin nyo, ilagay nyo sa cup. Exercise yan, maganda yan. Tapos, yung ating mga daliri, tinutupi-tupi natin, maganda yan. O kaya, ah uh, ito, ine-expand natin yung ating mga daliri, inilalaki. Yan, ine-expand. O kaya, yung paglalakad sa sa sand maganda so, daw yes. 'yan sa buhangin. So kung may buhangin doon sa lugar nyo, pwede kayong maglakad-lakad sa buhangin, magandang exercise sa paa tapos nakaya pa. 'Yan mga exercises sa paa, naka-point, naka curls. Itataas 'yung heel, minsan naman 'yung toes ang itataas, tapos i-spread nyo kung baga sa kamay, ganun din sa paa. Ini-spread yung mga daliri. Pero may mga pang-spread talaga. Doon sa masyadong dikit-dikit ang daliri, maganda meron kayo ganyan pang-spread. Tapos, sa athlete's foot, sabi nga natin, hugasan, mild soap and water. Tutuyuin mabuti. Tapos, lalagyan ng inyong gamot. Yung mga conazole ang ending antifungal yon. Tapos, Jesus. Pag nag kayo, baon na rin kayo ng saks sa trabaho para magpapalit kayo ng socks pag middle of the day na. Tapos, pwede naka nakachinelas, pag naka-break time para mahangina naman ng inyong pa, Pero, importante dyan, 4 to 8 weeks nung mga kito ko na zol, yung mga antifungal. Bunyon, eto uh, ah, nagkakaroon ng yung buto nagiging prominent dito kapag umiidad. Tapos masakit din to kasi masikip ang sapatos, namamana, pag nag-arthritis at sa pag-edad din. So ang pinakamaganda lagi, iwas sa mga high heels, pinakamagandang panlakad, rubber shoes. Tapos yung ating timbang, wag masyadong bibigat kasi mahihirapan din ang ating paa. Tapos yan, maraming iba't ibang klase, pagdating sa boots, wag na yung mga may heels, pili na tayo ng mga masasarap. Flip-flops, mas gusto natin may mga ano arch support. Yan ang mga... Pagbibili tayo ng sapatos, maging wise tayo. Alam ko, maganda sa kababaihan, naka-high heels, pero ang maraming nagiging problema, sumasakit ang paa, pati yung ating yung kurbada, ito naging S shape po. Gusto natin medyo diretso kakasuot ng heels. So, pag idad edad natin, magsasuffer din tayo sa so, solution Kung pwede, yung high heels natin, pag importante okasyon, or kung maglalagay tayo ng high heels, kailangan nag stretch din tayo, nagyan tayo. Tapos, pagbili ng sapato sa bandang hapon para malaki na, kung kailangan maglagay ng insoles para may arch support at mal gusto natin wide, wag yung pointed. So, yan lang po. Sana bumili tayo ng masarap at maluwag na sapatos para hindi sumakit ang ating paa. Salamat po.